Aries, ngayong araw, puno ka ng positibong enerhiya. Kung may darating na kamag-anak, magiging maayos ang pag-uusap ninyo, lalo na kung kapatid mo ang bibisita. Mag-iiwan ito ng mabuting vibes at maaaring magdala ng swerte sa iyo. Gayunpaman, kung may ibang tao na nagyayayang lumabas, pag-isipang mabuti bago sumama. May pahiwatig na maaaring makuha ang iyong swerte o magdulot ito ng hindi inaasahang problema sa hinaharap, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa relasyon. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa tahanan, kung may planong pagkakakitaan ang iyong pamilya at kinakailangan nila ng suporta, huwag mag-atubiling tumulong. May senyales na magiging maayos ang kanilang balak, kaya't magiging mabuting hakbang ang pagsuporta mo sa kanila. Ang pahiwatig ng iyong gabay. Miyerkules ang araw ng saya at swerte. Huwebes, maaaring may maranasang lungkot o pagsubok. Ang iyong kapalaran sa buong linggo ay magbabago batay sa iyong mga desisyon at kung paano mo tatanggapin ang gabay na dumarating sa iyo. Sa usaping pera o pinansyal, mag-ingat sa mga investment. Kahit pa kakilala ang lumapit sa iyo para sa isang alok, mas mainam na umiwas muna. May pahiwatig na maaaring malugi ito sa hinaharap, kaya't pag-isipang mabuti bago pumasok sa anumang kasunduan. Aries, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color gold. Number eight, number nineteen, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color red ay sumisimbolo ng lakas ng loob at determinasyon. Mainam itong gamitin kung nais mong magtagumpay sa mga mahahalagang desisyon ngayong araw. Ang color gold ay nagdadala ng kasaganaan at magandang kapalaran. Gamitin ito sa iyong pananamit o gamit upang makahikayat ng positibong enerhiya. Taurus. Ang pahiwatig ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay na kung may mahalagang pag-uusap, mas mabuting ipagpaliban muna ito sa ibang araw.
Ang swerte mo ngayon ay nasa pamilya at mga mahal sa buhay, kaya't sila ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Gayun din, may senyales na hindi mo pa ito ang tamang panahon para sa mahahalagang desisyon, kaya't mas mainam na maghinay-hinay upang maiwasan ang posibleng problema. Sa usaping pera, dahil Family Day ngayon, kung may extra kang salapi, mas makabubuting ilaan ito sa minamahal. Ito ay magpapalakas ng inyong samahan at magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay, lalo na pagdating sa grasya at oportunidad sa pananalapi. Ang pahiwatig ng iyong gabay. Saturday ang araw na puno ng saya at swerte. Thursday naman ang maaaring dumaan sa pagsubok o kalungkutan. Ang iyong kapalaran sa buong linggo ay nakasalalay sa mga desisyon mong gagawin batay sa mga pahiwatig na dumarating. Sa trabaho, kung may pasok ka ngayon, sikapin mong ipakita ang iyong sipag at dedikasyon. May senyales na mapapansin ka ng iyong mga kasamahan, na maaaring magdala sa iyo ng masayang araw at magandang oportunidad sa hinaharap. Taurus, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color brown. Number six, number twenty-one, at number thirty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay nagpapahiwatig ng kalmado at balanse. Maganda itong gamitin sa mga negosasyon o pagdedesisyon sa pananalapi. Ang color brown ay nagbibigay ng seguridad at katatagan. Magandang isuot ito kung nais mong maging matibay sa harap ng mga pagsubok. Gemini. Ayon sa iyong gabay, ngayong araw, kung may bumabagabag sa iyong isipan, huwag kimkimin ang problema. Mas makabubuti kung ipagkakatiwala mo ito sa iyong minamahal o sa iyong magulang upang mabigyan ka ng tamang gabay at solusyon. Mainam din na lumapit sa bahay dasalan at humingi ng kaliwanagan upang mahanap ang tamang landas. Maging maingat sa pakikipag-usap. Iwasang magsalita ng pabigla-bigla o may halong galit, lalo na sa mga taong maaari mong makatrabaho o makadil sa hinaharap. May senyales na magkakaroon kayo ng maayos na ugnayan kung mapapanatili mong mahinahon ang iyong pakikitungo.
Ang pahiwatig ng iyong gabay. Thursday ang araw ng swerte at kasiyahan. Tuesday ang maaaring magdala ng lungkot o pagsubok. Ang iyong kapalaran sa buong linggo ay maaaring magbago depende sa iyong mga desisyon at kung paano mo susundin ang mga pahiwatig na ibinibigay sa iyo. Sa usaping pera naman, unahin ang pamilya. Ang pagbibigay ng tulong at kasiyahan sa kanila ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong tahanan. Kung may pasok ka sa trabaho, mag-ingat sa mga usapan tungkol sa maling uri ng pagmamahal o tukso. May pahiwatig na maaaring sinusubok ang iyong katatagan, kaya't huwag magpadala sa anumang bagay na maaaring pagsisihan sa hinaharap. Gemini, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color silver. Number five, number fourteen, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay nagdadala ng kapayapaan at linaw ng isipan. Mainam itong gamitin kung ikaw ay may mahalagang pag-uusap. Ang color silver ay sumisimbolo ng intuition at espiritualidad. Mahusay itong gamitin kung nais mong makahanap ng inspirasyon o sagot sa isang tanong. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay, mas mainam na umiwas ka muna sa pakikipag-usap sa iba. Hindi kasing lakas ang iyong swerte pagdating sa ibang tao, kaya mas pagtuunan mo ng pansin ang iyong pamilya. Sila ang nagdadala ng positibong biyaya sa iyo ngayon, at kahit may kaunting pagsubok, may naghihintay na magandang gantimpala sa iyong pagsusumikap para sa ikabubuhay. Mainam din na dumalaw sa bahay ng Diyos, dahil ito ay makapagbibigay sa iyo ng mabuting enerhiya na makakatulong sa iyong pag-unlad at sa aspeto ng pagkakaperahan. Ito ay isa sa pinakamalakas na pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw. May pinapahiwatig na Friday bilang araw ng kasayahan o swerte, ngunit maaari kang makaranas ng lungkot sa Wednesday. Ang takbo ng iyong buong linggo ay maaaring magbago depende sa iyong magiging desisyon at sa mga senyales na dala ng iyong gabay. Sa trabaho, magiging maayos ang iyong mga gawain, ngunit mag-ingat sa mga kasamahang mahilig magbiro ng nakakabastos na salita. Ang pakikisama sa kanila ay maaaring magdulot ng negatibong enerhiya sa iyo. May pahiwatig din tungkol sa pera, kaya mas maging maingat sa mga gastusin at transaksyon.
Leo, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay, dahil Family Day ngayon, mas makabubuting manatili ka sa iyong tahanan at maglaan ng oras sa pamilya. Ang pagbuo ng matibay na samahan ay magdadala ng kasiyahan at swerte sa inyong tahanan, na siyang magiging pundasyon ng magandang daloy ng biyaya para sa buong linggo. Kung may lakad o pakikipagkita ka sa iba, mas mabuting ipagpaliban ito, dahil hindi mo taglay ang positibong enerhiya sa pakikisalamuha sa ibang tao ngayon. May pinapahiwatig na Wednesday bilang araw ng kasayahan o swerte, ngunit maaaring makaranas ng lungkot sa Tuesday. Ang direksyon ng iyong linggo ay magbabago depende sa iyong mga desisyon at sa pahiwatig ng iyong gabay. Sa usaping pera, mas unahin ang pamilya kung mayroong ekstrang salapi. Ang pagbibigay at pagtulong sa kanila ay magdadala ng patuloy na biyaya sa iyong buhay, lalo na sa aspetong pinansyal. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahang humihingi ng tulong, dahil may posibilidad na sila rin ang magiging dahilan ng iyong pagkadismaya o lungkot sa araw na ito. Sa pag-ibig, walang nakikitang suliranin. Mas magiging masaya ang iyong pagsasama sa iyong minamahal, lalo na kung maglalaan kayo ng oras sa isang salo-salo o simpleng bonding kasama ang pamilya. Ang ganitong mga sandali ay makakatulong sa mas matibay na relasyon at kasaganahan sa kabuhayan. Virgo, ngayong araw, kung may pupuntahan ka, ituloy mo ito sapagkat may naghihintay na kasiyahan at mga bagong oportunidad para sa inyong pamilya. May pahiwatig ng positibong pagbabago na maaaring makatulong sa inyong pag-unlad, kaya huwag mong sayangin ang pagkakataong ito. Gayunpaman, mag-ingat sa mga taong mag-aalok sa iyo ng negosyo. Kahit pa mukhang maganda ang ipinapangakong kita, may pahiwatig na maaaring hindi ito magtagumpay at magdulot ng pagkalugi. Maging maingat sa mga pinapasok na transaksyon upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. May pinapahiwatig na Thursday bilang araw ng kasayahan o swerte, ngunit maaaring makaranas ng lungkot sa Saturday. Ang direksyon ng iyong linggo ay maaaring magbago depende sa iyong magiging desisyon at sa mga senyales ng iyong gabay. Maging mapanuri sa mga pagkakataong dumarating at huwag basta magtiwala sa matatamis na salita. Ang tamang pagdedesisyon ang siyang magiging susi sa iyong patuloy na pag-unlad.
Libra, ngayong araw, maging maingat sa bawat kilos at desisyon, lalo na sa pakikitungo sa pamilya. Mas mainam na piliin ang katahimikan at iwasan ang labis na pagiging mabait upang maiwasan ang anumang suliranin. Ang araw na ito ay magdadala ng saya, may posibilidad na mapalapit at mapalakas ang ugnayan sa minamahal sa pamamagitan ng yakap at halik, na siyang mag-aalis ng negatibong enerhiya sa inyong katawan. Pagdating sa pera, unahin ang pamilya kung may kakayahan kang tumulong. Ang pagkakaroon ng dagdag na kita ay mas mapapabuti kung gagabayan ito ng tamang diskarte at pagpapasya. May pinapahiwatig ang Friday bilang isang masayang araw na puno ng swerte, ngunit maaaring makaranas ng lungkot sa Tuesday. Sa buong linggo, ang iyong kapalaran ay nakasalalay sa mga desisyong iyong gagawin, kaya't laging maging mapanuri sa bawat hakbang. Sa trabaho, maging maingat sa bawat gawain at tiyaking sumusunod ng maayos sa utos ng iyong superior. Ang pagiging masigasig at masunurin ay maaaring magdala ng swerte sa iyong propesyonal na buhay. Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color blue. Number four, number seventeen, at number twenty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color pink ay nagpapakita ng pagmamahal at kabutihang loob. Gamitin ito kung nais mong mapalapit sa ibang tao. Ang color blue ay nagdadala ng kapayapaan at linaw ng isipan. Mainam ito sa mga mahalagang pag-uusap o pagpaplano. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig, mag-ingat sa mga taong kakausapin mo, kahit linggo pa ito. May posibilidad na may tusong tao sa iyong paligid na maaaring manamantala. Mas mainam na panatilihing pribado ang mahahalagang impormasyon at piliing huwag agad magtiwala. Kung may pagkakataon, mas mabuting dalhin ang iyong sarili sa bahay ng Diyos upang makamit ang kaliwanagan ng isipan at karunungan para sa buong linggo. Kung may biglaang pangangailangan ng iyong magulang pagdating sa pera, subukang pagbigyan kahit maliit na halaga. Ang pagbibigay ay maaaring magdala rin ng swerte sa iyo. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig.
May pinapahiwatig ang Wednesday bilang masayang araw na puno ng swerte, ngunit maaaring makaranas ng lungkot sa Thursday. Ang mga pagbabago sa iyong kapalaran ay depende sa mga magiging desisyon mo sa paglipas ng mga araw. Sa trabaho, walang indikasyon ng problema sa mga gawain ngayong araw. May magandang enerhiya sa iyong paligid, kaya't posibleng lihim kang hangaan ng iyong boss dahil sa husay mo sa trabaho. Scorpio, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black at color red. Number nine, number eighteen, at number thirty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay sumisimbolo ng lakas at misteryo. Gamitin ito upang maprotektahan ang iyong enerhiya mula sa negatibong impluwensya. Ang color red ay nagpapalakas ng determinasyon at pagiging agresibo sa tamang paraan. Maganda itong isuot kung may nais kang makamit. Sagittarius. Ngayong araw, maaaring maramdaman mo ang panghihina ng enerhiya. Kung may planong lakad o usapan, mas mainam na ipagpaliban ito upang makaiwas sa hindi kinakailangang gastusin at stress. Mas makabubuti kung gugugulin ang oras kasama ang pamilya, dahil magdadala ito ng saya at positibong enerhiya. Magiging maganda rin ang pagkakataon para magplano ng maliit na pagkakakitaan na maaaring makatulong sa inyong kabuhayan sa darating na linggo. Kung maghahanda ng maliit na pagdiriwang para sa pamilya, iwasan ang pag-imbita ng ibang tao upang mapanatili ang swerte sa loob ng inyong tahanan. Ang masayang samahan ng pamilya ang magiging susi sa pagbuo ng positibong enerhiya sa inyong pamumuhay. May pinapahiwatig ang Saturday bilang masayang araw na puno ng swerte, ngunit maaaring makaranas ng lungkot sa Tuesday. Ang iyong kapalaran ay maaaring magbago depende sa mga desisyong iyong gagawin. Sa trabaho, walang indikasyon ng problema sa mga gawain ngayong araw. Gayunpaman, iwasan ang labis na pakikisama sa mga taong mahilig magpakitang gilas, dahil maaaring mahila ka nila sa hindi kinakailangang gastos o sitwasyong maaaring makaapekto sa iyong kalusugan. Sagittarius, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color maroon at color gold. Number eleven, number twenty-two, at number thirty-four.
Pahiwatig ng mga kulay. Ang color maroon ay sumisimbolo ng katatagan at tapang. Gamitin ito kung may malalaking desisyong kailangang gawin. Ang color gold ay nagdadala ng kasaganaan at swerte. Magandang isuot ito kung may nais kang maabot sa larangan ng negosyo o trabaho. Capricorn, ngayong araw, mahina ang iyong enerhiya upang magalit, kaya't mas mainam na umiwas muna sa mga humihingi ng tulong. Kung magpapahiram ka ng lakas o oras, maaaring makuha sa iyo ang swerte na dapat sana'y mapupunta sa iyong mga plano. Sa usaping pera, may taglay kang katalinuhan sa paggawa ng maliliit na kasunduan na may kinalaman sa kita. Kung nais mong makipagkasundo sa isang deal, ngayong araw ay maaaring tamang pagkakataon. Sa pamilya, maganda ang enerhiya ng bawat isa. Kung may kausap silang mahalaga, payuhan silang maging mas wise sa kanilang mga desisyon. Hikayatin silang ipaalam muna sa iyo bago gumawa ng anumang mahalagang hakbang. May pahiwatig na ang Thursday ang iyong masayang araw o may hatid na swerte, habang maaaring may lungkot o pagsubok na dala ang Tuesday. Ang direksyon ng iyong kapalaran ngayong linggo ay magbabago depende sa mga desisyong gagawin mo sa pagdating ng mga gabay na pahiwatig. Sa pag-ibig, maging mapagpasensya at ipakita ang iyong lamang sa minamahal. Ang pagiging maalaga at masuyo ay magpapalago hindi lamang sa inyong relasyon kundi pati na rin sa inyong pag-unlad sa buhay. Capricorn, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown at color green. Number ten, number twenty-three, at number thirty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color brown ay nagpapakita ng katatagan at disiplina. Magandang gamitin ito kung nais mong maging mas produktibo. Ang color green ay nagdadala ng kalmado at kasaganaan. Mahusay itong isuot kung nais mong mapanatili ang balanseng enerhiya. Aquarius. Ngayong araw, may pahiwatig na maaari kang madaling maawa sa iba, kaya't iwasan mo na ang pakikipag-usap sa mga kakilala na maaaring humantong sa hindi inaasahang gastusin. Maging maingat upang hindi ikaw ang mawalan ng pera. Kung nagpaplano kang magnegosyo, magandang pagkakataon ito upang makipag-usap sa pamilya. Maaari kayong makabuo ng bagong ideya na makakatulong sa inyong pinansyal na kalagayan.
Kung may pagkakataon, subukang bumisita sa bahay ng Diyos, sapagkat ito ay may positibong epekto sa inyong kalusugan at kapayapaan sa tahanan. May pahiwatig na ang Thursday ang iyong masayang araw o may hatid na swerte, habang maaaring makaranas ng kalungkutan o pagsubok sa Friday. Ang takbo ng iyong linggo ay magbabago depende sa iyong magiging desisyon kapag dumating ang mga gabay na pahiwatig. Sa pera o pananalapi, kung nakatulong ka sa iyong mga magulang o kapatid, mas mainam na unahin muli ang pamilya. Ang paglalaan ng oras at suporta sa kanila ay magdadala ng patuloy na kasaganahan sa inyong tahanan. Aquarius, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color teal at color silver. Number thirteen, number twenty-four, at number thirty-six. Teal kumakatawan sa katalinuhan, pagkamalikhain, at espiritualidad. Bilang isang palaisip at mapanlikhang zodiac sign, ang teal ay nagpapahayag ng malalim na kaisipan at pagnanais ng Aquarius na magpabago at maging kakaiba. Pinapalakas nito ang kanilang intuition at kakayahang magbigay ng mga bagong pananaw sa buhay. Silver simbolo ng kaliwanagan ng isipan, kakayahang umangkop, at koneksyon sa mas mataas na antas ng kamalayan. Ang kulay na ito ay tumutulong sa Aquarius na mapanatili ang kanilang pagiging bukas sa pagbabago at patuloy na paghahanap ng katotohanan. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, ipinapayo ng iyong gabay na umiwas muna sa anumang transaksyon, malapit man o malayo. Walang malinaw na senyales na magiging maayos ang anumang gagawin mong kasunduan. Mas mainam na pagtuunan ng pansin ang pangangailangan ng pamilya upang mapanatili ang positibong enerhiya sa tahanan. Sa usaping pera, kung may kaibigang lalapit upang humingi ng tulong, mas mabuting tanggihan ito upang hindi ka maakit ng kamalasan sa iyong pinansyal na plano. Kung bibisitahin ka naman ng iyong mga magulang, ito ay may hatid na magandang pahiwatig. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng karunungan na makakatulong sa iyong kinabukasan, lalo na sa aspeto ng pera. May pahiwatig na ang Thursday ang iyong masayang araw o may hatid na swerte, habang maaaring makaranas ng kalungkutan o pagsubok sa Friday. Ang direksyon ng iyong kapalaran sa linggong ito ay magbabago batay sa mga desisyong iyong gagawin sa pagdating ng mga gabay na pahiwatig.
Sa pag-ibig, kung kumpleto ang pamilya sa tahanan, subukang maghanda ng simpleng salo-salo. Kahit maliit na pagsasama ay maaaring magdala ng kasiyahan at mas maraming positibong enerhiya sa inyong tahanan. Pisces, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color sky blue at color lavender. Number three, number twenty-one, at number thirty. Sky blue sumisimbolo ng kapayapaan, at matinding emosyonal na koneksyon. Bilang isang water sign na puno ng damdamin, ang sky blue ay tumutulong sa Pisces na manatiling balanse at mahinahon sa gitna ng mga pagsubok. Pinalalakas nito ang kanilang intuition at espiritualidad. Lavender kumakatawan sa kagandahan ng imahinasyon, pangarap, at espiritual na paggaling. Ang kulay na ito ay nagpapalakas ng kakayahan ng Pisces na lumalim sa kanilang damdamin at makita ang mas malalim na kahulugan ng buhay.